Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Brom. Ha ha ha, hi mama. Ha ha ha, mga ka may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga ka-brom Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, let's go. Punta tayo sa Macdo mga ka-brom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga ka brom, let's go. Ah, dito na tayo sa McDonald's mga kabrumbrum para bumili ng pagkain para bigay doon sa tutulos na kalsada Let's go mga kabrumbrum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDonald's. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa atap ng kalsada. Let's go! Kurobe, oh, kurobe. sa tulog sa pinakasada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga Kurobe sa tulog Let's go mga Kurobe, Let's go! siya mga kabrumbrum, lupitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito siya mga kabrumbrum. Let's go mga kababong na bigyan natin pagkain. Let's go.